guys. Iya, ano namin to? Ninadnad. Ito po pala ang part 3. Iba-iba po mga kamara. Ngayon, no? guys, kailangan ma-shoot namin ulit doon sa sinishootan namin. Iya, doon. Ako muna mauna. Guys, mag-subscribe kayo. Mag-subscribe. Ops, mabit. Wala guys, mag-subscribe. Mabit guys. Ikaw naman na. Ano? Mag-subscribe ka na. Ayan. Guys, ano sasabihin mo na? Subscribe. Okay, mag-subscribe daw kayo guys. Kinder pa lang kasi, daycare pa lang kasi siya guys. Kaya naman na na. Hindi guys. Uy, hindi ko guys, mo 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 Balingan mo na. Ano na? guys, tayo na. Tayo na. Ngayon guys, ayusin ko na. na. Ay, hmm. na. Hmm. Guys, mag-like and share kayo lagi-lagi. Sira, pag nakita nyo ito, mag-like and share At i-copy link nyo, guys. Guys! Sinadad na po. Sinadad na po. Kala po natin. Ito na po, ibinigay ko na po sa kanya Guys Ito na po, dito na po i-shoot Oh, galing Galing yan, Nod Hey, galing Shoot mo, Nod Mag-subscribe daw kayo, guys Ay, hindi pala Tsaka mag Sarah din daw, crush kayo ng crush nyo Bilis Nag-iisa na lang niya titira. Ipapasit niya yan na yan. Uy, so yung guys. Ako na guys. Ako na. Ako But na. Guys! Ayun guys. Ako na. Crash. Sana crash. Crash kayo ng crash. Sinag na ah, sin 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 guys. Eh. Oops. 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 So yung. Oops. Oh, so yung guys. Sinag na guys. Ayun na guys. Ikaw na na. Ikaw na na. Bili ko guys. Sana daw magiging jowa nyo. Sana magiging jowa nyo. Sana hindi kayo nag-iwalay. Sabi niya. Gili. Oops. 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 Sana lang natin tira. Sana lang guys. Sana guys. Sana lang. Guys. Sana na guys. Gili. Sana lang natin tira mo. Gili. Masak mo na. Woo! To you ah. like, subscribe kayo guys mag-subscribe kayo guys pumasok guys please subscribe